Hmm, good. Ito. Yan o. Ito ang totoong mutya sa bato. Yan, kitaan?
Oo.
Yan.
Oo.
Asa to yan? Oh, yan. Ten. Palo. Ayan, tingnan nyo. Talagang mutyang mutya yan. Yan guys, so is isang pagpunta namin dito, ang sadya namin ay itong tagusan na galing dyan sa puno ng malaking kahoy. Tapos nakakuha tayong magkasalubong ng buko. Yan o, tingnan mo yung buko magkasalubong. Yan.
Oo.
So, duda ko may mutya dito. Ito naman ay parang kambal. Dalawang uri ng ano. So, ngayon naman, dito tayo. Mutya ng bato. Yan. Nagkataon na wala kaming muwil. Kaya sacrifice namin to. Yan. Kanyanin, pero dasal muna. Sa ngalan sa upat kaligis kalibutan, sa mga bilang sa Santiago, sa ngalan sa kita kalibutan, labi di kama sa Marcos, sa Lucas, sa Juan, sa Mateo. Bindi sila ang Ginoo aron sa pagpauban sa mga balaan na pinagdi nagpuyo ni maong palibot. Labi na gyud nagpuyo ni mutya sa bato nga magamit namo aron sa among pagpadayon sa pangalagad sa among pag among kaparintihan sa mga isigkatawo sa mga dili makita ug labi na gyud sa labing gamhanan. So, buhaton na to muhil di atong um, good.
Oo.
Kuha. Yan o. Yan o, pabilog yan.
Hindi tayo.
Oh. So, <laughs> kuhaon pa na to.
Nakapagagmay lang.
Napay, meron pang maliliit.
Oo, oo.
So, babalikan namin to sa susunod. Yan o. Ay, sayang.
Uy, para man niya.
Mm, pangsangkap ito eh. Yan o, jadestone yun. Yan, mura siya itlog sa kuwan ba no? Kuwan eh, pangsangkap din. Ito, jadestone no. Mm.
Oh, gagmay.
May maliliit, jadestone. Yan. Naging muwil tuloy itong ano ko. Hmm, tara.
Nilagpot wala.
Na.
Ayun na. Wala na yun.
Kitaan?
Asa na yun?
Bangga sa mong naon.
<laughs> Wala eh. Wala na bangga. Nilapot.
Hmm. Ito pa. Kuyog ha. Hmm, good. Ito. Yan o. Ito ang totoong mutya sa bato. Yan, kitaan?
Oo.
Yan.
Oo.
Asa to yan? Oh, yan. Tingnan nyo. Yan. Ay na.
Na.
Wala po. Kita.
Magpakita ito.
Grabe idlasan niyo. Spotlighter. Spotlighter. Tara na to. Ito ang pinakamaswerte. O, kaya sa mga naka ano sa atin. Palo. Ayan. Tingnan nyo. Talagang mutyang mutya yan.
Pagdot.
Hmm. Ito ang personal talaga nating nakuha mutya ng bato. Yan o.
Sabi mo. Kampod eh.
Hmm, ikaw na po.
Hindi.
<laughs> Yan.
Bakit ano
Kani gyud siya, gwapo jud kayo. Hmm.
Itong isa, itong nahulog.
Ito nahulog kay Jadestone to nga puti.
Puti to.
Yan. Hindi natin sukat akalain, no? Na marami dito.
Ano ba ganun?
Sana. Ay, wagi, wagi. Ayaw, ayaw sa paksi. Ito pa nang i-highlight ko. Ano.
Hindi. Hindi na. Oh.
Ayan. Oh. Yan.
Ito isa puti ito ba?
Oo.
Ah,
<laughs>